Great day, mabuhay Kaboses. Simulan natin sa isang tanong na matagal mo nang iniiwasan. Mahal mo ba talaga ang sarili mo? Gaano mo ba kamahal ang sarili mo? Marami akong nakilala na sa tuwing haharap sa salamin, ang tanging napapansin ay ang kulang, ang mali, ang hindi sapat sa bawat araw. Mas pinipili nating titigan ang ating mga pagkukulang kaysa yakapin ang ating kabuuan. Mas madali kasing mag-focus sa insecurity kaysa sa kagandahang taglay na natin. Pero hindi natin pinapansin. Alam mo kung bakit? Kasi mas pinapahalagahan natin ang opinyon ng iba kaysa sa kabutihan na nandyan na sa ating loob. At dahil dito, mas lalong lumalalim ang pagkalimot natin sa pagmamahal sa sarili. Panahon na para balikan mo ang sarili mong iniwan mo. Panahon na para mahalin mo ang taong matagal mo nang hindi kinakausap. Ikaw yan. Kaya tandaan ang mga tip na aking sasabihin. Una, lumabas ka. Mag-isa. Subukan mong lumabas. Nang ikaw lang. Hindi para maramdaman ang lungkot, kundi para mas maramdaman ang sarili. Kumain ka mag-isa. Maglakad ka mag-isa. Manood ka ng sine mag-isa. Hindi ka mahina kapag nag-iisa. Sa totoo lang, doon mo nga makikita ang tunay mong lakas. Yung lakas na hindi umaasa sa presensya ng iba. Dahil kapag kaya mong sumaya ng mag-isa, mas lalo mong mapapalalim ang pagmamahal sa sarili mo. Pangalawa, gumala ka sa labas ng comfort zone mo. Hindi ka nilikha para manatili lang sa kung anong nakasanayan mo. Ang utak natin, madaling masanay. Pero ang puso, uhaw sa bago, sa paglalakbay, sa paglaya. Lumabas ka. Pumunta ka sa lugar na hindi pamilyar. Doon sa tahimik, doon sa presko, doon sa kung saan mo maririnig ang tinig ng iyong kaluluwa. Sa mga ganitong paglalakbay, doon mo mararamdaman na may bago ka pang pwedeng matuklasan tungkol sa sarili mo. Pangatlo, patawarin mo ang sarili mo. Hindi ka perpekto at hindi mo kailangang maging perpekto para maging karapat-dapat mahalin. Alam ko, may mga mali kang ginawa. May mga pangyayaring gusto mong balikan at baguhin. Pero tapos na yon. Ang pwede mong gawin ngayon ay yakapin ang aral, patawarin ang sarili, at ituloy ang lakad ng may mas malalim na pag-unawa. Ang pagpapatawad sa sarili ay hakbang tungo sa kalayaan at sa pagmamahal na totoo. Pang-apat, isulat mo ang laman ng puso mo kapag hindi mo masabi. Isulat mo. Kapag puno ka na, ilabas mo sa papel ang damdamin.
Kapag tinago mo, sasabog din yan. Pero kapag isinulat mo, unti-unti mo siyang pinapalaya. At kapag binasa mo ito sa mga darating na araw, makikita mo gaano ka nakalayo sa dating ikaw. Ang pagsusulat ay parang pakikipag-usap sa sarili mong hindi mo pa lubos na kilala. At habang nagsusulat ka, mas nakikilala mo rin ang sarili mong mahalin. Panlima, bigyan mo ang sarili mo ng pahinga. Hindi ka robot, hindi ka bakal. Ikaw ay tao, may damdamin, may katawan, may isipan. At lahat yan, napapagod. Kaya huwag mong hayaang masanay kang laging pagod. Maglaan ka ng kahit kaunting oras para lang huminga, manahimik, at muling makipagkamustahan sa sarili mo. Sabi nga nila, kung importante ang trabaho, mas importante ang may malakas na katawang gumagawa nito. Kaya huwag kalimutan, magpahinga, dahil ito rin ay pagmamahal. Pang-anim, bahala na sila. Hindi mo kontrolado ang sasabihin ng ibang tao, pero kontrolado mo kung paano mo ito tatanggapin kung lagi mong uunahin ang opinyon nila. Baka tuluyan mo nang kalimutan ang sarili mo. Hindi selfish ang mahalin ang sarili. Ang selfish ay ang palaging unahin ang iba, kahit nauubos ka na. Kaya bahala na sila. Basta ikaw, ginagawa mo ang tama para sa sarili mong kapayapaan. Pampito, kilalanin mo ang mga tagumpay mo. Akala mo wala kang naabot? Tingnan mo ulit. Nakatapos ka ng pag-aaral? Tagumpay yan. May trabaho ka ngayon? Tagumpay yan. Kahit nga gumising ka ngayong umaga na may lakas pa rin. Tagumpay na yan. Huwag mong ikumpara ang tagumpay mo sa iba. Dahil ang laban mo ay hindi para patunayan na mas magaling ka, kundi para patunayan na kaya mong maging mas mabuting ikaw. Araw-araw. Pangwalo, gumawa ka ng bago. May gusto kang simulan? Simulan mo na. Hindi mo kailangang hintayin na ready ka. Minsan, sa mismong paggawa, doon mo matatagpuan ang readiness mo. Kapag gumagawa ka ng bago, binibigyan mo ng pagkakataon ang sarili mong sumaya ulit. At bawat bagong hakbang ay patunay na hindi pa huli ang lahat para mahalin ang sarili. Pansiyam, i-challenge mo ang sarili mo. Kailan ka huling lumabas sa takot mo? Kailan ka huling gumawa ng bagay na kinabahan ka pero tinuloy mo pa rin? Ganun ka ba dati? Tahimik lang? Subukan mong magsalita, tumula, tumugtog, umawit.
Hindi para sa ibang tao, kundi para sa sarili mong tapang. Dahil bawat challenge na tinatanggap mo ay isang paalala na kaya mo pa palang lampasan ang mga limitasyon na ikaw din ang naglagay. Pansampu, magtiwala ka sa sarili mo. Ito ang huli, pero ito rin ang ugat ng lahat. Kapag nagtitiwala ka sa sarili mo, nagiging buo ang bawat tip na sinabi ko. Kapag naniniwala ka sa sarili mo, mas madali mong mamahalin ang sarili mo. Hindi ka palaging tama, pero kaya mong itama. Hindi ka palaging malakas, pero kaya mong tumayo. At kahit ilang beses kang matumba, basta may tiwala ka sa sarili mo, babangon ka pa rin. At sa bawat pagbangon mo, mas lalo mong mamahalin ang sarili mong hindi kailanman sumuko. Ayun lamang mga kaboses. Kita-kits sa susunod.